Trending nga ngayon social media ang bagong episode nga ng Toro Family na pinamagatang Freedom. Saad pa ni Toni Fowler, excited kasi umano siyang malaman nga kung lalaki nga or babae nga ang kanyang magiging anak. Kaya nga naisipan niyang ipahula nga ito kay Joy Costura kung totoong lalaki nga ba ang magiging anak niya. Saad naman ni Joy Costura, wala umano siyang nakikitang babae sa kanyang hula. Mataas umano ang tsansa na lalaki nga ang magiging anak umano ni Toni Fowler at Tito Vince. Naging emotional naman si Toni Fowler at Tito Vince nang makita nga ang heartbeat ng kanilang magiging anak matapos magpa-ultrasound ito. Maging si Tyronia ay mangiyak-ngiyak nga nang ipakita sa kanya ni Tito Vince na may heartbeat na nga ang kanilang magiging anak. Narito nga ang buong detalye ng video.
Excited kasi ako na malaman ang gender ni Baby Tyrone kasi hindi ko naranasan kay Tyrone na magkaroon ng gender reveal dahil wala nga kaming pera ng papa. X-ray ba yun? Oh, ay, ultrasound pala. <laughs> So yun, wala kami nun. Kaya yun, tanungin natin kay Miss J. Costura. Ano ba si Tyrone, babae o lalaki?
Pag madaming jack, posibleng lalaki. Pag may babaw ang queen, babae.
Okay po.
Nakaka-tense to. Diyos ko, babalikan to ng mga
<laughs> Mga tao.
Diyos ko, kay Ate Toni, nakasalalay yung anak ko.
<laughs> Totoo.
Ayo.
Babalikan nila sabi ni Miss J.
Oo, ito yung sabi ko. Lord, tulungan mo ako. Bahala na, isusugal ko na to.
Ay!
O, diba? Hindi siya mahirap kausap eh. Okay, flower. Actually, maganda ang simbolo ng flower, ha. So, dito ako sa mag-grow pa siya. Kasi dalawa ang phase ng flower. It's either tutubo siya or malalanta siya. So, of course, mas gusto ko yung yayabong pa siya. Money. Oh my.
Ganda ng cards natin.
Oh my!
Ang taas ng chances ng lalaki.
Bigyan mo, Jay!
Kasi, number five is malaki yung chance. And number six is buo. Yan. So, walang babae po dito. Ang taas ng chances.
Ay, na jacket!
Oo, kakasabi lang namin kanina. Pero, no matter what the gender is, is a gift. Pero ito, this is only a guide, ha?
Siyempre, sobrang masaya ako kung lalaki si Baby Tyrone. Kasi may poprotekta kay Tyrone niya.
Oh my gosh, sana lalaki talaga si Tyrone.
Okay, ikaw to, di ba, ate? Mm. Are you married na ba? Okay. May marriage line ako nakikita sa. So, baka ngayong taon to or next year. Basta ito, may marriage line na pa ako nakikita sa kanya.
Tyronia, ito na yung kapatid mo.
Oh my God, meron!
Meron na anak.
Oh my God!
May heartbeat na si Tyrone.
Ay, iyak siya.
Oh my God, Daddy, buntis talaga si Molly.
Mm, anak.
Ah.
Kumakain yung bata.
Oh, hindi kumakain po ako. Nag-aaral pa po. Yes!
May heartbeat na anak, kapatid mo.
May heartbeat na siya.
Mm.
Yes, buntis talaga si Mami!
Ah, mag-measure na ako ah.
Okay. Ah, buntis si mami, anak.
Daddy, kinakabahan talaga ako kanina.
Naiyak siya.
Oh, ate ka na.
Ate ka na talaga, anak.
Ate ka na po.
Yes! Ate na ako! Mm.